Matet, kasi yung dalawang anak mo?
Ayun, ilabas ko na kanina eh.
Ha?
Buti nga doon, nakalabas na agad sila.
Ayun sila paglabas nila.
Hindi, di ba sila nakalabas?
Eh, buti ko nga ako na kanina, ilabas ko na sila. Sabi ko, lumabas na kayo.
O ba? Ilan ba nandito sa loob? Ilan?
Wala na po, pinalabas ko na nga na po sila.
Intact na ba sila?
Ayan yung pader ni Aling Nena, bumigay na.
Kumuha na ako ng pagkain, natanggal na itong bato.
Pinapanood lang nila, nanonood lang yung mga tao ni Aling Nena. Di man lang nag-rescue dito.
Pero nakita mo na yung mga anak mo, doon na.
Eh, buti nga po nailabas ko na kanina bago ko nagpunta itong ano.
Buti bilis nyo.
Yung pagbalik ko dito, kinuha ko yung pagkain, mataas natanggal din.
Ang lakas niya, no?
Yung kalan lang yung nasagip ko.
Buti yung patay dito sa baba na isampa agad.
Buti
Aabot na.
hindi nakatira doon. Nailabas na agad yung mga anak niya, yung tatlo.
Kawawa yung mga nasa baba, biglaan ang laki ng tubig. Mayor, patulong naman.